Guys, tingnan natin kung may kukuha ng trolley. Experiment, uh, ano tayo. Tingnan natin. Kung kukuha, patay sila sa akin. Pinaguran niya ng aking friend eh. Pumunta pa yan sa Al Ghurair. Pumunta pa yan doon sa, ano, sa parking para lang kumuha ng trolley. Ngayon, kukunin-kunin niyo lang. Ngayon, mag-a-assume-assume lang kayo na ano, nasa inyo yan. Nako. Kuya. Ha? Wala. Tamang hinala tayo. Tamang hinala.